Magandang hapon po, mga kalaki, October 25 na po ng 2 p.m. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong 2 p.m., ito na po mga 4-digit lucky numbers na masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. At syempre po, gusto ko pong ibigay ito ngayon, mga kalaki, at gusto ko po tayaan nyo po ito ng 3 days bago nyo po bitawan, okay? Pag meron po ako nakalimutan na lugar sa mga bansa niyo sa Pilipinas at abroad, sabihin niyo po, ibibigyan ko po agad. Ito po, Malaysia, 1936, Taiwan, 2830, Thailand, 5891, Philippines, 0364, Dubai, 1336, Texas, 2120, China, 8139, Singapore, 3277, Hong Kong, 1563, Sweden, 7461, India, 2930, New Zealand, 6874, Australia, 0269, Korea, 2133, Germany, 5897, Italy, 0965, Japan, 4302, Saudi, 8795, Las Vegas, 8864, Israel, 7115, Greece, 3092, Canada, 8169. Ayan po, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At gusto ko manalo tayo ngayon, mga kalaki. Claim it. Good luck!